Hindi natin kailangan magpalit ng diskarte, Alfred. Ngayong pansamantalang nakalaya si Evita, I'm sure itutuloy niya yung feeding program niya para sa mga orphans.
At isasabay ito sa birthday celebration ni Salve. Right?
Siguradong dadalo si Salve.
And if we succeed, and I will make sure that we do, sa mismong araw na ipinanganak siya, mamamatay si Salve.
O, yung ibang plato, wala pang chicken. Meron pa ba? 2 piraso na lang. Naku, sabi, kailangan mapabili pa tayo ng manok.
Ay, naku.
Kinulang. Justin?
Justin, patawag
Tawagan mo nga yung driver.
Sabihin na.
Papabili pa kami ng chicken. Pero ito naman walang sandwich.
Ah, oo nga. Ayan. Doon yata kay... Ayan.
O mga bata, kain lang kayo ng kain, ha?
Ate, dagdagan mo ng konti.
Mamaya may regalo para sa inyo ang Ate Salve ninyo, ha?
Okay, ayan. Ito, lagay mo na lang dito para fair share.
Humanda ka na, Evita. Humanda ka na sa kamatayan mo.
Hindi ko na nga nakita kung anong palaman ng sandwich, eh.
Mga kids, magpakabusog kayo, ha? Ayan, ayan. Ito sa'yo, ito sa'yo. Ayan, kain na kayo. Ba't hindi pa kayo kumakain?
Happy birthday, Salve.
Ay, wala pa kayong juice. Sandali lang.
I-please ng mga bata.
Pahingi pang dalawang.
Ma'am, kitang-kita ko na yung target.
Good. Tiyempo tayo. Hintayin mo ang utos ko.
Yes, ma'am.
Natatawa.
Pera sa retaso. O mga bata, halina kayo. Magbublow na tayo ng candle, dali. Babatiin natin ang Ate Salve, ha? O sa pagbilang ko ng 3, babatiin nyo ng happy birthday ang Ate Salve, okay? Opo! 1, 2, 3. Happy birthday, Ate Salve! Happy birthday, na.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, ha. Maraming maraming salamat, kids, Mama, Tito Django, Father, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat talaga.
At salamat din sa inyo ng mama mo. Napasaya niyo ang mga bata. You should be proud of your daughter, Evita.
I am proud of my daughter, Father. Maraming salamat din po sa inyo.
Anong wish mo, Iha?
Katahimikan lang po para sa amin ni Mama.
O, sige na. Puputulin namin yung cake at bibigyan namin kayo.
Sige, Bibigyan kayo ng cake.
Kunin niyo na to, oh.
Oh, Ma. Parang lumungkot ka yata.
Naalala ko lang kasi si Derek. Birthday niya rin pala ngayon eh.
Birthday din po ni Derek?
Hindi ko tiyak kung ano talagang araw ng kapanganakan ni Derek. Pero dahil hindi naman magkalayo ang edad ninyo, ipinareho ko na rin sa birthday mo.
Naalala kaya ni Derek na birthday ko?
Happy birthday, Derek!
Nako, salamat. Salamat. Ah, nasan nga pala si Mami?
Hindi ko namalayang umalis eh.
Hindi man lang niya ako binati na birthday ko ngayon.
Derek, hindi naman talaga ito yung araw ng birthday mo.
Ha?
Kasi hindi namin alam ni Ate Evita noon kung kailan ka pinanganak. Kaya parang ginawa niya na lang tradisyon na ipagsabay yung birthday niyo ni Emma, ni Salve.
Ano ba bang hindi ko alam tungkol sa pagkatao ko? Nasanay kasi ako na sineselebrate yung birthday namin ni Salve ngayon. Siguro kung nasa kabilang kampo ako at maayos ang lahat, paano kaya namin isi-celebrate ni Salve ang araw na to?
Derek, huwag mo na munang isipin yon. Kasi hindi mo naman sila pamilya eh. Ito na ang bago mong buhay.
Pero wala naman dito kasing tunay kong ina para magpaalala sa akin yan.
O, ikaw naman ngayon ang lumungkot.
Ma'am, meron po akong visual ng target.
Patayin mo na siya!
Okay po, ma'am.
Kain na kayo ng kain, ha?
Masarap ba yung cake?
Tunog ng baril yun ah! Sino nagpaputok?
Check mo paligid!
Yes, sir!
Secure! Secure!
Ba't ibang taong pinapatay niyo?
Ma'am, inunahan ko lang. Papatayin kami!
Umalis na nga kayo dyan! Dali!
Copy, ma'am! Copy!
Palpak na naman!
Sino ba yung babaeng yun? Bakit niya ako minamanmanan? Halika na! Halika na!
Ba't parang pamilyar sa akin ang babaeng yun? Tara na nga! Tara na!
Halika! Halika!
Sino yun? Sino ba nito?
Hindi ko alam.
Ano ba nangyayari?
Okay ka lang ba, anak? Ay.
Iniimbestiga na ang kaguluhang nangyari. Hindi pa matukoy kung sino mga biktima.
Mas importanteng matukoy kung sinong bumaril sa kanila.
Ang hindi ko naman maintindihan, kung bakit naman of all places, of all times, kung kailan birthday ng anak ko at meron akong pakain, may mga bisita, dun pa nila kung kailan binaril yung mga lalaking yun.
Mama, baka hindi naman para dun sa mga lalaking yun yung bala. Baka para sa inyo.
Kung inuna mo sanang binaril si Evita, edi sana, wala na tayong problema ngayon. Baka nakatunog yung Evitang yan. Kaya pinagbisi sorbetero yung tauhan niya para sanggain ang plano ko.
Posible ho.
Pero imposibleng tauhan niya yung babaeng nakita ko na...
Babae?
Panibagong kaaway ko ba siya? O panibagong kakampi? Ano ba, Pancho?
Ma'am, pasensya na, may nakaharang sa atin eh.
Ina-ambush ba tayo? Fredo, bumaba tayo. Nang magkaharap kami ng babaeng labanos na yan. Wag, wag! Sandali ah, sandali. Wag muna.
Wag muna!
Kaya pala pamilyar ang itsura mo sa akin. Ikaw lang pala ang dakilang asawa ni Mayor Alfred De Leon.
Sino ka? At bakit mo ako minamanmanan?
Wala akong obligasyong magpaliwanag sa'yo.
I think you owe me every explanation. Dahil may mga tauhan kang pagala-gala sa event kanina.
Ano ngayon sa'yo? Kung may mga tauhan ako doon?
Dahil sa mga tauhan mo, pumalpak ang plano ko.
Oh, really? Pinaplano? Kanino?
Why should I even answer your question? Malay ko ba kung kakampi mo ang mortal kong kaaway?
May mortal kang kaaway sa event na yon? Could it be Evita Perantes?
Why am I sensing na mortal mong kaaway si Evita Perantes? I think magkakasundo tayo dahil ang anak niya ang kaaway ko.
Si Salve?
Bakit hindi tayo magsanib puwersa para pataubin ang mag-inang Perantes?
Kaya kong patayin si Evita ng nag-iisa.
You don't want to torture her first?
Do you mean?
Papahirapin natin ang loob niya hanggang siya na mismo ang makaawa sa'yo. Na patayin mo siya. And we can only do that by killing her one and only daughter. Am I right?
Anak ka naman ng wedding VA eh. Sabi mo kaya mo iligpit si Salve pero ano?
Malay ko ba naman nasasabayan ako ng Verna Hornales na yun with the same agenda?
Sigurado ka bang wala nakakita sa'yo, ha?
Can you please stop worrying? Wala nga nakapansin sa akin eh.
Well, I'm not worried about you. I'm worried about myself. Masira na naman reputasyon ko.
You are such a selfish beast.
Well, pareho lang tayo, ha?
Okay, sige, ganito na lang, ha? Pwede ba? Huwag na lang nating ubusin ang mga energy natin sa walang kakwenta-kwenta mga bagay.
Kasi,
Lalo nating hindi mabubuwag si Salve kung mag-aaway tayong dalawa, Alfred.
kung di ka pumalpak, nagse-celebrate tayo ngayon.
Okay, fine. <sighs> I'm hatching another plan. At papayag kong maging part ka nun.
Ano na naman yan?